So yun mga Kanonoys TV, oh. Ang ganda ng view dito. Grabe, ang ganda ng ano mo dito, mga tanawin. Ayun oh.
Tao pa ba naman?
Parang tourist spot dito ah.
What?
Ayan oh. Oh.
Yan ang pupuntahan nyo, oh.
Saan?
Doon.
Hayop niyan, layo pala.
Yan ang pupuntahan nyo sa pinsan niya ni Papa Lado.
Oo. Ito sa inyo na itong nyug.
Oh, ito lahat sa amin to.
Sa inyo na inyo.
Yan kay Papa Balin, sa kapatid ni Papa Lado. Yan oh, yun sa baba doon.
Yun yung binabantayan mo rin. Binabantayan din niyo yan dyan.
Oh.
Ito sa inyo na.
Oh, ito sa amin to, papunta dito.
Paano?
Doon sa kabila, doon sa may mga ano, sa amin.
Mahina na anyog dito, no?
Oh, may yan.
Tingnan mo. Ito wala na.
Mga abono.
Kailangan ito ng abono. Abono.
Asin.
Oo.
May nyog ko, grabe bungo na oh.
Oo.
Oh.
<clears throat> Ayan, oh, tingnan mo. Oh.
Yan ang mga bunga-bunga pa.
Hmm? Yan ang lindero, yung marang pinakano.
Oo. Yung sa may
Eh, mga ilang hektar naman tong nyog ninyo?
Takay
nasa 6.
6 hektar.
pag na
Malaki.
kuanan tayo ito kay damo-damo pala kayong gahakoton.
Galing doon pa sa kabila, may sa kabila pa doon.
May yuta pa kayo, no?
Oo. Hanggang doon, mayroon pa kami doon oh. Yun oh, sa may yung may mga kahoy. Sa amin pa yun.
Oo.
Yung nandun sa kabila pa.
Ta.
Yun oh.
Ito malaki.
Hmm.
Yun oh, sa amin pa yun.
Ito malaki sa inyo. Ito.
Oh, ito sa malaki kala Papa.
Hmm.
Doon.
Hmm.
Taka, Joel.
Umpo, umpo.
Sige, salamat. Ano?
Pag ano mag-schedule kita mga katuta ka na mga bakong.
Sige.
Ah.
Yan.
Muna ta, kuan man ka magpakadi.
Wala ka makapangdaraon.
Bakal to kita isda gayon.
Akin na. Huy, bakilid.
Libanan ba yun, ano?
Oh. Grabe. Oh.
Kana inaarado gali ho.
Takbo na dito, may papunta doon.
Oh,
Ma, ha?
Kana inaarado.
vlog mo. Vlog mo ako.
Kain?
Yan, ganyan na.
Wala.
Ha?
Kamanay silit.
Oh, sino nagarado?
Di mano alo.
Ha?
Alo.
Aw alo. Oh, takan silit na ina na duta?
Amin na mami ginaho Ha?
Kan silit? Aw na bakal man ni silit?
Sa iya na mga sa papa niyo.
Ayo.
Ito yung daanan. Ang ganda ng view dito.
<laughs> Gila, nagkuka na, pakatsada na sa solo.
Ay, sarap dito maglaro. Volleyball. Ito yung playground namin dito mga Kanonoys TV. Oh. Kita nyo. Oh, dito kami naglalaro ng basketball.
<laughs> Yan, naglarong basketball.
Ay, ang ganda.
Gigid-gigid ka di kanto.
Hindi.
Tingnan mo. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, itutur ko kayo dito eh. Ayan. Ang ganda ng view. Oh. Ganda view. Wala, makalipas na ako.
Kuya
Ang sarap dito.
Kuya Pale.
Ito?
Nakadikit ni sa amin. Kanaba. Doon, ano malaki ni nyuga ni Kuya Baleng.
Ang ganda. Yan. I-video mo dyan, pamangkin.
Malaki ang
Ito yung dream ko, magkaroon ng ganito. Ha? Kaya kayo, manood lang kayo, mga Kanonoy's TV, para makita eh. Investment. Yeah.
Sama namin si Orton.
Kasama si Orton.
Ito. Paligid.
Yeah. Oh. Ano ba to?
Magulat kan humay. Magulat kami mais kag humay ha, paghapon.
Ang daming ka. Ang mahirap lang dito yung internet. Yan.
Ano?
Pero mas makusog dito no yan signal sa dita.
Marami na talaga tayong items dito, pang-vlog talaga. Mayroon tayo, kaya lang ang problema natin dito yung internet talaga.
Noy, mas masignal didi ang dita.
Hindi, may ano, pero hindi kaya yan. Hindi kaya mag-upload.
Hindi ka.
Yung nag-upload na ako.
Grabe ang bunga sa lubi ha. Niyog niya yan. Yung puno.
Oo.
Okay.
Ito yung nakikita natin yun, ang kulay dilaw, nanyog.
Oo.
Ito yun.
Ito.
Ito, malaka na?
Oh, ganda.
Ha?
Walang lamok dito. Dati kayo, dito kayo nakatira, no? Pag dyan ka magtira, sapul ka sa Baguio dyan, dito. Ha? Oo. Bayabas. Dito kahit na ano, puro ka lang tayo dito. Mga, ano na, ayun, may mga bayabas.
Ito, may bayabas.
Tama-tama, di kita mangagi kay manukot ako da.
Bayabas. Tabi-tabi.
Noy.
Oh.
Tama-tama, di kita mangagi. Kay manunukot ako di da.
Oh. I-vlog mo rin yung mga bayabas mo dyan. Ayusin mo yung ano mo ng Facebook mo. Oh, bayabas. Tara. Gamot to sa mga mababaho ang hininga.
Bayabas.
What? Kasi yung mga toxic na ano niya.
Pag nunga kami ng gagamba na, ikot namin tong bundok na to.
What?
Pag nag-aaral kami, pag walang subject, dito kami pumupunta ka bundok.
Dito? Kabundukan.
<laughs> Kumukuha ng mga gagamba.
Sinusundo ko sila noy pag tuwing hapon.
Dito?
Oo.
Matigas pala, hindi pa hinog. Pampatibay talaga to ng tuhod. Sana. Sana duman. Dito?
Diyan. Dito.
Yan, daanan na yan. Dito kayo pamangkin pag nag-school? Dito kayo dumadaan?
Opo, dito. Layo din eh, no?
Mm-mm. Ah! Nawala yung magamba dyan sa paa ko talaga. Oh, may mga ibon dito, may nanera doon. Yan oh. Igos daw yan eh. Kinakain daw yan. Yan pamangkin oh.
Yan.
Ano ina noy?
Ito. Tabi-tabi. Kinakain daw ito.
Uy, noy, ay ako anda noy.
Ha?
Saway na da.
Yan oh. Igos.
Ano yung gay natin? Di man
Ay, kinakain yan. Gamot yan. Igos.
Iba man ito ni sabi nonoy, ay ito. Nonoy.
Ha?
Nuno ito, ang ito, na dili na, siyugay na.
Someday, I will be there. I will be there. I'm going from the stars.
Tama na yan pamangkin. Huwag natin mamaya na. May sound. Ha, nakarami na tayo. Ilang percent? Ah, 9 per 9.